So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
Jensen.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na selos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs>